Good morning mga ka-installer! Andito ulit kami ngayon sa aming garden. Mag-aabono ako ngayon sa aking mga tanim na papaya para ano, gumanda ang tubo. Ay, may dumating, mandirigma ng kape. Tara mga ka-installer, sulama, samahan niyo ako rito mag ano, maglagay ng abono sa tabi ng puno. Hindi mismong puno. <clears throat> Konti lang ba ilalagay? Oo nga. Ayan, lalagyan natin ito yung abono ko. Oh. Paikot. Ayan. Ayan, ganun maglagay. Malayo lang sa puno. Malayo sa puno. Malayo sa puno. <clears throat> Ayan po. <clears throat> Sino nagbungkal ito kahapon?
Sino? Dito lang dapat, oh.
Ganyan nga, oh.
Huwag mong ganun kadikit.
Hindi man, di, ikaw,
Oh, sabi ng lalaki, isang dangkal, bahala ka.
mababa naman yung ano mo eh, tubig eh. Eh, ganyan kataas yung ano eh.
Hindi ka sumusunod sa utos ng ano.
Oh, sige. Malayo. Oh, malayo. Ayan, oh, napakalayo niyan. Tatlong dangkal yan. <clears throat> Ayan po, kaibigan. Malayo daw, sabi ng boss. Malayo ilagay, malayo. Mga isang dipa siguro. Isang dipa?
Yan. Medyo ayos na po ang tubo ng ating mga papaya. Mag, mil, ano na. Nakita na yung kanyang uh, magandang usbong. Yan. Malayo-malayo daw. Ay. Salamat po sa Panginoon at binigyan tayo ng magandang ano, tubo ng papaya. Kaya ayan, abunuhan na natin. Yung isa din nabungkal yung isang puno doon ah. Doon sa dulo.
Ay, parang ito.
Yan. Lahat po mga ka-installer ay maganda po ang tubo.
Sabi pa. Be, maglalagay ng abono ang mga ang manok ko.
Eh, huwag silang paano manok dito. Hindi namin kasalanan yan. Ah, ayan po. Malayo ito sa mataas na parte. Mataas na bahagi. Bilang, isang buwan na ba ito mula nung tanim? Itong isang ito, oh. Napakaganda ng tubo, oh. Ito ba nalagyan ko na?
Oo. Mabasa lalagyan ko.
Ayan po mga ka-installer. Napakaganda, ang sarap ng mga ano. Sarap balik-balikan dito kasi sarap panoorin, magandang panoorin yung aking mga ano, tanim na maganda ng tubo.
At sana po ay mamumunga ito ng marami. Ayan. Hindi ko alam kung bakit kailangan sa malayo ilagay yung abono. Ganun yata talaga. Sundin na lang natin si boss. Baka masisante ako. Ay nako po, boss. Ang galing mo talaga sa mga halaman pala. Paanong diskarte sa pag-aabono ganito? Prutas. Di ba may panglagay din sa, sa mga ano, pampatamis? Bunga. Pag namunga, di ba?
Meron din yun. Unti-unti ano yung
<clears throat> Madami po ito mga ka-installer. Siguro po eh, ano, nadagdagan ba ito? Kasi dati tinanim natin ito na sa mga twenty-eight, twenty-eight puno to eh.
Pa, tumutubo pa yun ba?
Tapos meron pa yatang naipunla.
Ang dami nang maglagay ng abono.
Ano naman to, maglagay ng abono, lingguhan ba? Sa tuwing isang linggo? Ay, hindi ba? Buwanan? Buwanan ba?
Hmm. Hindi yan, saglit lang.
Boho. Yan po. Ito, maliit pa ito nung nakarang araw. Ngayon, malaki na oh. Ang bilis ng usbong. Ito din oh. Halos di pa itong, halos natakpan pa itong lupa nung nakarang araw. Ngayon, ito na, nakausbong na.
Hmm, napakarami yung isa. Kailang. Ah, ibig sabihin, yung nabili nating abono, matagal maubos to.
Ang mais na nga, bi. Once a, once a year lang abono nun.
Hmm?
Ikaw, masobrahan ka na, oh.
Eh, sabi mo mag-abono ako eh.
Hindi, dapat konti lang.
Kunti lang yan ah. Saka malalayo yan eh. Eh! Ayan. Pang... May isa pa doon sa kabila. Ayan, malayo kasi medyo maliit pa to. Ito, may maliit pa talaga. Ayan, maliit na maliit pa to.
Bungkalin mo yan.
Ha?
Konti lang lagay mo dyan.
Huwag bungkalin kasi maliit matatakpan.
Ano, ang yan, meron pa.
Malayo lang ilagay ko ang abono. Dito sa malayo. Ayan. Tapos dito rin sa mataas na bahagi. Ayan, malayo lang siya. Makaamoy lang siya. Okay na yan. So, yun mga ka-installer, tapos na tayo mag-abono. Ito, nag, nagpakulo na ng tubig sa takure kasi magkakape daw. Ay, balik natin sa lagayan. Ah, pausok. Ay, maraming salamat mga ka-installer at uh, tapos na tayo mag-abono. Halika, ikutin natin uli. Kasi nadiligan ng ano, ni Madam yung mga puno. Ayan. Ayan, nabasa na oh. Malulusaw na yung abono nilagay ko dyan. Ayan. Kaya lahat po yan, nadiligan na. Yun, hanggang doon. Yun, malawak po yan. Ayan, hanggang doon. Ayan pa.
Ayan mga ka-installer, nandito yung inyong lingkod. Araw-araw binibisita dito pag walang gawa. Pag may gawa naman, sila lang dito pumupunta. At uh, dinidiligan din nila. So mga ka-installer, ah, sana po ay panoorin niyo itong aking video. At sana po ay mag-subscribe na rin po kayo. At mag-comment. So maraming maraming salamat mga ka-installer. Ito po yung aking mga halaman. Uh, oh, mga ka-installer, bye-bye. Salamat po. Mamaya po uli. Thank you mga ka-installer sa panonood. Sana po ay manood kayo. Bye-bye.